Isang masayang araw po. Dito tayo sa labas muna ng farm at kalalabas lang po ng ating mga alagang kambing at tupa. Tapos yan po, part ng ating precautionary measure, pati ito pong unahan ng farm ay sinasabugan natin ng apog. Dalawang beses po sa isang buwan, nagsasabog kami ng apog dito sa ating dinadaanan para po mabawasan ang ating microbial load. Tapos po, pag hindi ko naman kailangan ipasok ang sasakyan, hanggang dyan lang po ako sa wheelbat at pagkatapos po ay dito na lang ako sa labas nagpaparada ng aking ginagamit na sasakyan. So yan po ang isa sa mga precautionary measures na ating tinitake din para po mas ma-ensure ang kaligtasan ng ating mga alaga. So yan po, bago pumasok, daan din ako sa mismong wheel dip, lakad from end to end para po ma-disinfect ang suot na footwear. Pagkatapos po nun, pagpasok dito sa loob ng farm, ay palit pa rin ako ng footwear para po makasigurado tayo na wala tayong dalang mikrobyo pagpasok dito sa loob ng farm. So ito po yung aking footwear ng farm. Palit ng footwear bago gumala. Ito po naman yung ating mga stock ng molasses at ng probiotic. Ngayon po, dahil mas kaunti na ang ating mga alaga, dahil mahigit po 100 yung ating lumabas na alaga nung December, twice a week na lang po ako nagawa ng probiotic. Dati po, yung tatlong gawa ay sakto lang sa isang linggo. Pero ngayon po, twice a week na lang ang ating gawa ng probiotic dahil nga po kakaunti ang ating mga binibigyan ngayon. Ito pong ating mga palakihin na naririto ay 48 heads lamang. Samantalang dati po, puno ang apat na kulungan na ito. Ito po yung ating 16 heads ng mga gagawing dumalaga.
Dito po nakalagay yung ating 48 heads sa palakihin na titignan ko po kung next week eh pwede na tayong magdala uli kay Kafarmer dahil nang itawid po namin ito ay may ilan na lampas na sa 20 ang timbang. Tatawagan ko lang po si Kafarmer Engel kung ano ang kanyang size requirement bago ako maghatid. At yung pong dalawang kulungan natin doon, tignan natin na malapitan mamaya, ay bakante at ginagawa nga po namin yung painuman. So yan po, medyo kakaunti uli ang ating mga alaga, pero marami po ang ating gagawin. Dito lang yung, ito po yan, ang ating gulayan, nililinisan na, magiging weaning growing pen na rin po uli yan. Lahat po ng biik na mapapalagay dito ay yung mga galing lang dito sa Sampaloc area. Ito po yung ating mga huling set ng dumalaga. Nasa 47 po na biik ang mayroon tayo dito. Palit lang po muna rin ng footwear bago pumasok. Nasa 48 po yung ating mga biik dito. Bukas po ay gagawin na namin ang mga ito. Kapon, ivermectin, at Respisure. Ayan po sila. Assorted na ang sizes. Magaling naman po magpadede ang ating mga inahin. Meron lang po tayong isa ditong inahin na dadalwa ang nabuhay sa kanyang apat na inianak. Yun po ay isa ring QB Cross Berkshire. Yung pong mga Pampanga native natin ay magaganda naman ang naging production. At iyan po ang ating bulugan dito, si Mr. Third. Narinig na po ang boses, kaya lalapit na sa bakod yan dahil naghihintay ng kanyang kamot. Na Third? Dito ka naman sa may barbed wire pumwesto eh. Ha? Basta po narinig ang boses, hindi na kailangan tawagin. Lalapit po yan. Ito yung isa pa po nating QB na hindi pa nanganganak. Putulin ko po muna at ako ay sumabit sa barbed wire. O yan po, lalaki na. Tuwan-tuwa sa pagdede.
Itong mulefoot pong ito ay ating Pampanga native. Anak po nung bulugan dati sa kulungan na ito na si Mulefoot din. Yan pa po. So ito pong 47 na ito ay huhulihin lahat bukas at atin nang gagawin. Na third, naka 47 ka na. So yan po ang ating mga alaga dito sa may unahan. At naglalandi po pala ang isang ito. Yan po. In heat, si Mama Pig. So yan po ang ating mga alaga dito sa unahan na magaling nang tumakas. Ito po ang ating mga dumalaga na piniprepare. Mas malapitan pong kuha sa kanila. At yung tawid na kulungan po ang ating mga palakihing panlitsyon. So ayan, 16 heads po ang mga ito. Mali yung bilang ko nung nauna na 14 lang sila. So ayan po ang ating mga alaga dito. Malinis na po ang kanilang pakainan. At tignan lang po natin ang pakainan nitong mga palakihin. Said na rin po. Last week, pag nagpupunta ako ay may tira pa. Ilan nakain dito? Yan po, 7 timba na ibibigay, madali pong nasasaid. Kaya magdadagdag po niyan ng pamerienda at bukas ay pwede uli silang mag-increase ng kanilang pakain sa umaga. So ito po yung expansion area natin ng second breeding pen. Baboy free na siya, hindi lang po biik free. Gawa po ng ginagawa na nga natin itong painuman para po hindi na tayo gagamit ng planggana o batya para po mas tipid tayo sa tubig. Yan po, proploringan na lang at papalitadahan. So ang magiging gawa po niyan, papalitadahan muna yung loob. Tumbok mong, yan, napapalitadahan na po ng pino. Ito pong sa malaki ay tapos ng palitadahan ang kanyang loob. Sorry po, mali ang kuha. Yan. Tapos po nun, ay tatapingan na namin At paglalagay po ng topping, kasabay ang lagay ng mga bakal na 10 mm para po hindi makapasok ang mga baboy sa loob ng painuman. So ito pong sa mga biik ay mas mababa. Yan po, hindi namin linalagyan ng dowel sa bakal, kawayan po ang aming ilinalagay para mas tipid tayo. So yung 10 mm po ng mga ito ay masiksik compared po doon sa ating mga pang-inahin. So next week po ay maayos na ang area ito at pwede na tayong magpasok ng ating mga alaga muli dito. Pero sa ngayon po, sama-sama muna ang ating mga inahin at biik dito po sa ating original area. Pero pinahanda ko na nga po itong expansion gawa ng expect ko to po ay itong January, February. Marami ang magsusunod-sunod na anak dito. Gawa ng karamihan po ng mga ito ay umanak ng July, August. May ilan po na first week ng September. Kaya si Rocco ay nandito na rin lang po sa ating original area. Ayun po si Rocco, naglalaro ng sako. Hinahabol ang may dala ng sako. So, yan po, pag nagawa na po namin yung mga biik at mag-aawat uli tayo, ay aawatin na rin yung malalaki rito. Yan po, sama-sama na ang ating mga inahin dito sa original area habang ipine-prepare po natin ng maayos itong naging expansion. Tapos doon po sa kabila naman ay inihahanda na rin ang ating mga weaning growing pen. Kaya lang inuna na po namin nga itong sa expansion area para po makatuyo agad ng painuman at wala pa naman po tayong aawating ilalagay dito. So ito po ay nilagyan na namin rin ng painuman. Patitigasin na lang yon, saka na po ang flooring at palitada sa gilid. So may na po tayong inuman sa ating dalawang kulungan. Hindi na po tayo gagamit ng batya sa susunod na pag-aalaga dito sa ating mga weaning growing area.
Ayan po yung painuman dito. Ito po yung ating wakas na area. So lilinisan lang po ito. Tatanggalan ng mga bato, papatagpatagin. Pagkatapos po ay sabog din ng apog at asin. Ayun naman po yung ating painuman dito sa kasunod na area. Lapitan ko po. Kaya si Mariano naman po ay hinuhugasan na yung ating mga ginamit na batya. Para po sa susunod ay kung kailanganin man, may magagamit tayo. Itatabi po muna namin yon habang hindi natin kakailanganin sa ngayon. So ito po yung ating third pen. Yan po. Pagkatuyo ng mga rubberized na batsang yan, itatabi na po namin sa bodega para hindi lumutong. Pati po yung mga hap, yung mga pinagputulan ng drum. Yan po, ganyan lang ang sukat ng ating mga painuman para sa mga palakihin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na hollow blocks po. So 20 blocks para po magawa yung isang painuman. Ito po, hindi na namin lalagyan ng bakal na harang. Kamukha po ng mga ginawa nating nauna. Ito po kasi dito, ginawa namin, mahaba ang ginawa namin painuman pero nakikita namin na hindi naman po na-utilize ang buong haba niya. Kaya inigsian na po namin yung mga sumunod na gagawin para po hindi sayang ang materyales. So ayan po ang ating mga palakihing panlitsyon na padagdag na po ng padagdag ang magiging kain nila niyan. Tignan po natin yung area na paglilipatan naman ng ating mga gagawing dumalaga. So ito yung ating mga dumalaga galing dito. Bubuksan lang po yung pintong yan at susubukan namin kung kaya namin bakuran itong area at palalakarin lang po natin. Kung hindi po namin kayang bakuran at palakarin ay ikokulong-kulong po namin ng paisa-isa at dito itatawid. So ito po yung ating original area ng consolidated pen. Ang hindi na po ako papasok dito at wala akong footwear. Nasabugan na po kasi ito ng apog. Kaya po ganyang maputi-puti ang lupa. Hindi naman po alikabok ng lupa yan. Gawa po ng apog. So Itatawid po namin dito yung ating 16 na dumalaga at yung mga ikakal po nating inahin na galing naman dun sa consolidated pen. Tapos po, yung mga matatandang inahin ay amin ng isa-isang kakatayin para may pang-ulam tayo dito sa farm. At yung mga dumalaga po ay maiiwan dito temporarily. Eventually po, pag nabigyan na sila ng unang kasta, ay malamang na isama na rin yung iba doon sa consolidated pen. Ngayon naman po, yung mga malalaki na nating inahin doon sa likod, yun po ang ating second breeding pen. At karamihan po ng mga galing sa sampalok na ipinakita ko sa inyo ay tatawid na rin po dito. Ito po ang kanilang magiging area talaga. Pipili po tayo para po maging 25 ang ating mga inahin dahil marami pa po yung ating ikakal doon. Ang susunod po nating project nun ay ito na. Ito po ang ating dating large breeding pen. Kinuha po natin yung mga pambakod at ginamit muna natin nung araw. So bibili po tayo ng pamalit na mesh wire para sa bakuran ito at hahatiin po natin itong ating dating large breeding pen para maging siyang dalawa para po nakapagpahinga rin ang lupa. One at a time po ang side na gamit. Ito pong side na ito ay okay nang magamit dahil meron na po tayong painuman. Yung para sa biik lang po ang kailangan pang gawin dito. At yung kabilang side naman po ay kailangan nating ayusin ang mga shelter at maglagay pa po ng painuman. So ito po ay mid-year na natin gagalawin. Hindi pa po namin magagamit ang area ito hanggang bandang July or August siguro. Pag naihanda na po natin yung iba pa nating mga alaga. At ito pong likod ng farm, kung natatandaan nyo po, dito ako nagkulong din ng mga biik noon na hopefully ay mailigtas namin galing sa ASF. Pero may mga nanghina rin po, kaya kinatay at binaon na po namin ng mga yon. So, lilinisan din po natin ang area ito at magtatayo pa po tayo ng ilang growing pen sa area ito naman. Yung po likod na yon ay ang ating second growing pen, ay second breeding pen naman. Kaya po pwedeng sari-sari na po ang ating paghihiwalay ng biik para po hindi na namin kailangan i-ear notch yung ating mga biik para markahan kung saan sila galing for breeding purposes.
So yan po ang ating plano po para sa 4A Animal Farm. Babawasan na po natin yung ating matatandang inahin at inihahanda na po natin yung mga pamalit. So yung pong ating matatandang inahin ay nandito lang sa tawid ng bakod. At 21 pa po ang mga ito. Pero mga 4 o 5 po yung talagang maaalis na. Kaya kailangan po natin ng pamalit. Ito po ay tuloy-tuloy naming lilinisin din para mas madali po ang access sa ating mga kulungan sa pagpapakain at pagkukunin na po ang ating mga alaga. So ito po ang ating consolidated pen. 21 na lang nga po ang natira nating inahin dito. Kaya po magpapalit tayo. At pero temporarily nga po ay dun muna sila sa kabilang side ilalagay. Pag ready na po sila sa size ni Mario, at saka tayo magtatawid ng mga inahin dito sa ating consolidated pen. Hanggang dito na lang po muna ang update. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.